Lalo pang paiigtingin ng Israel ang opensiba laban sa grupong Hamas bago magsagawa ng ground invasion. Ikinabahala naman ng Amerika ang paghimok ng grupong Hezbollah sa Lebanon na makisali sa gulo. Narito ang ulat. Mas palalakasin pa ng Israel ang pag-atake sa Gaza na kontrolado ng militanteng Hamas. Ayon kay Israel Military Spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, sisimulan nila ito bago pa isagawa ang ground invasion sa lugar. Nabatid na nasa libo-libong sibilyan ang nananatili pa rin sa Gaza City na tumanggi at nahihirapan pang magtungo sa hilagang bahagi ng bansa. Nitong Sabado, oras sa Israel, ilang pag-atake ang isinagawa ng naturang bansa sa Northern Gaza na ginantihan ng Hamas at nagdulot ng halos 60 nasawi. Nagbabala naman si US Secretary of State Antony Blinken kay Lebanon Prime Minister Najib Mikati para sa seguridad ng mga mamamayan nito kung makikisali ito sa gulo sa pagitan ng Israel at Hamas. Bago ito, sinabi ni Israel Defense Forces spokesman Jonathan Conricus na hinihila ng Hezbollah, isang Lebanese Shia Islamist political party at makapangyarihang militanteng grupo ang Lebanon, na makisali sa gulo sa pagitan ng Hamas at Israel. Ikinabahala ito ng US, lalo't kaalyado ng Hamas ang Hezbollah na nagdulot ng matinding pag-atake sa Israel noong October 7 na ikinasawi ng nasa 1,400 na individual. Samantala, mahigit 100,000 pro-Palestinian groups ang nagkilos protesta sa London upang ipanawagan sa Israel na itigil na ang pagbomba sa Gaza. Bukod pa ito sa mga protesta na isinagawa naman sa ilang bansa sa Europa gaya ng England, Spain at Italy. Sa ngayon, pumalo na sa 4,385 na individual ang nasawi sa Gaza Strip, kabilang ang 1,756 na bata, habang 13,561 na individual ang nasugatan dahil sa gulo. Dominic Almelor para sa Bayan.